Huwag kayong basta-bastang pumasok sa mga beach na walang tao. Kasi baka mamaya, eh magulat kayo na biglang may sumusunod na sa inyo. Story time. Naalala ko yung pakiramdam nung natatakot ako sa isang tagong daanan, sa isang hindi kilalang beach dito sa Pilipinas. Nangyari to sa isang sikat na isla. At meron talagang mga secret spots sa mga ganitong klaseng lugar. At yung iba sa kanila, eh merong lihim na tinatago. Gusto ko kasi yung mga ganong klaseng adventures eh. Yung pumupunta sa mga lugar na walang tao at merong misteryo. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow eh, follow nyo na ako. Buong araw kaming nagmumotor ng mga kaibigan ko noon at naisipan namin pumunta sa isang beach na hindi gaanong trending at pinupuntahan ng mga tao. Sa tagal ng paghahanap namin, eh nakakita kami ng isang lugar na walang resort, walang cottage, at ang masaya, walang tao. Pero bago kami makarating sa beach, eh dumaan kami sa isang magubat na daanan. Habang naglalakad kami, eh may narinig kami na kakaiba. Parang may sumusunod sa amin. Kapag naglalakad kami, eh nararamdaman namin na may paang sumusunod sa amin. At kapag hihinto kami, eh hihinto rin yung tunog. Pero kapag lilingon kami, eh wala namang ibang tao. Engkanto ba to? Maligno? O kaya stalker? Hindi namin alam. Hindi yun dito sa Boracay ha. Gusto ko lang mag-shoutout sa mga taong nag-hello sa akin dito sa Aklan. At kapag magta-travel kayo, gamitin nyo yung Klook code ko na Buji Babiera Klook para makadiscount kayo sa mga hotel at activities. Going back to the story, binilisan namin yung lakad at napagod kami papunta doon sa beach. Nagpahinga kami ng konti. Tapos, biglang may kumalabit sa akin. Isang babae. Tapos ang sabi niya sa akin, "Kuya, fifty pesos yung entrance fee. Hindi kayo nagbayad kasi hindi kayo pumasok sa tamang gate." Bigla akong nahiya. Tapos nagbayad kami. Nagbigay pa kami ng tip. Pinagkamalan ko pa siyang engkanto. Pero buti na lang mababait yung mga tao doon sa probinsyang yon.